Ma'am, yun po bang babae doon, eh, girlfriend niya talaga or na-meet lang niya doon sa isang establishment?
Jowa niya po yun.
Jowa niya talaga.
Kabit po.
fifteen years pala kayong kasal nitong si Mister.
Opo.
At ilan nga ulit yung anak po ninyo?
Lima po.
Ang sabi ninyo dito, binahay na ni Mister ang, ang kabit.
Yes po.
Ano bang meron sa kanya na uh, eto na?
<laughs> Galing siguro gumiling.
Ay.
<laughs>
Ibinabahay niyo raw yung girlfriend ninyo?
Nag-usap na yung dalawa dito sa barangay. Kung gusto niyo magkuha ng detalye sa barangay na statement, kasi magkamali-mali kasi kung ganito gagawin natin. May ano na yan sila sa barangay.
Chairman, dumaan na pala sa barangay ninyo, matter po na ito.
Opo, nagdaan nga po, eh, hindi po nagkaayos sila eh. Eh, may unang hearing na po yan.
Well, if that's the case, then uh, just please let us know po, Chairman, para mapapunta natin si Missus doon sa second and third hearings.
Opo, opo, opo.
Yan po, dinala po ni Ferdinand Ereño noong twenty twenty-three po doon sa bahay. Yung mga bata mismo yung nagsabi.
Pakita ka ng ebidensya, girl.
Sa Boracay din, sa Boracay.
Yes, nagburakay kami. May consent mo na yun.
Pala mukha mo.
Ayaw mo na patulan yung ano mo, yung mga ganyan mo. It's uh, ugali ng non-educated yan.
Ha? Ikaw elementary ka nga lang, ang kapal ng mukha mo.
What?
Huwag kang magyabang dyan. Alam ko nga elementary ka lang. Phew! Hindi ka nakapag-high school.
Okay, let's say I didn't finish my school, my studies.
Hus.
But I have a knowledge.
Eh, ba't ka't bumatol ng ano, ng may asawa na lima yung anak? Sige nga, kabayong tikbalang.
Yun ang gusto ko talaga. Kaysa pagbunganga lang tayo, ha?
Huwag ka magtikbak-tikbalang dyan. Natatawa ko, pati puwit ko natatawa sa inyo. Tingnan mo yung mukha mo, ang haba-haba. <laughs> Wow.
Ganda, di ba?
Ganda.
Wala ka na eh.
Wa, saan yung maganda sa'yo? Sige nga. Ang kapal ng mukha mo, maganda-gandahan dyan.
Hindi mo siguro na-appreciate beauty mo, girl.
Ha!
Yung sarili mo.
Nakakatawa ka lang. Tumawa ka nga, para kang tikbalang na kabayo.
Ano ang ah, naging problema niyo ni Ma'am Edna at ni Sir Ferdinand Ereno?
Ngayon lang siya nag-complain na kabit daw ako. Siguro sa papel, kabit ako. Pero babae sa babae, never ako naging mistress. Kasi una, ang aming relation nung asawa niya is may consent na yon for the first, sa una pa lang. Ang sinabi niya, March, binahay ako. I have a lot of evidence here na, March, hindi ako binahay, never akong binahay. Unang-una, may mga bahay akong tinitirhan ko. Siguro namamasyal, yes, bilang magkarelasyon. At alam niya yon, pinaubaya niya sa akin yung mga anak ni Edna. Nandito lahat ng chat niya sa akin na pinapaubaya niya sa akin yung anak niya, pinapatulungan niya yung asawa niya sa pag-alaga. Siya mismo ang nagtulak sa akin, nandito ang screenshot, two thousand twenty-three pa to, na kung pwede doon ako tumira sa kanila.
Paano niyo ba nakilala si Sir Ferdinand?
Nag-umpisa to sa, sa chat, sa chat lang. Hindi ko siya na-meet personally kasi sa Dubai ako galing. Nag-meet kami by December, around December na. Pero walang relasyon yon. As in, meet lang. Tinanong ko siya kung may asawa siya, may anak. Ang sagot niya, wala.
Ang sagot niya, wala, may anak lang siya sa labas na isa. Hindi naman nasundan yung pagkikita namin, siguro in the next month na naman, pero walang relasyon, walang level yon. Pagkakilala kasi ang balak ko noon, babalik talaga ako ng Dubai. Around March ko na nalaman na friend ko din ang nagsabi na may asawa pala. So, kinumpronta ko siya, sabi niya, doon naman siya umamin na, oo, meron. So ngayon sinabi ko, hiwalay ba o hindi? Kasi parang nag-guilt ako na baka na ako ang nakasira ng pamilya o kung ano. Sabi niya, wala na siya, matagal na kaming hiwalay, nasa Tacloban na siya. So ako hindi pa rin ako makumbinsi kasi kumbaga, nagsinungaling ka na eh. So in, kinahinanap ko, hinanap ko sa Facebook si Edna na alamin ko talaga kung hiwalay. Kasi nung tinanong ko siya kung hiwalay o magpakita ka ng proof sa akin nga kung hiwalay, pinabasa niya yung conversation nilang asawa. So may usapan talaga sila doon na hiwalay at nasa Tacloban na yung babae. Kinontak ko si Edna. Kinausap ko, hiwalay ba talaga or ano? Kasi gusto ko din makasigurado kasi month by month, syempre nagkikita kayo ng tao, nai-in love ka na, na syempre sinabi namang walang asawa, so tao lang din naman tayo. Tapos tinanong ko si Edna kung talagang hiwalay. Ang sagot niya sa akin, sa'yo na yung lalaking yan, wala na akong pakialam, bumaliktad ang mundo, sa'yo sa'yo natiisin mo yan kung matiis mo, at inamin din niyang may boyfriend siya, nandito lahat ng screenshot. At yung lalaking sinasabi niya na John Zapanta is yun din ang inaako niya sa akin last year pa. And nakakausap ko ang asawa mismo nung Sapanta, nung pulis, kino-confirm niya na nagsama sila sa isang bahay nung asawa niya.
Ano ang ah, nangyari, ma'am? Bakit ah, umabot kayo na nagkaroon ulit kayo ng gulo ni Edna?
Na siguro mga three months na kaming di okay nung asawa niya. Actually, nakipaghiwalay na talaga ako eh. Nag, ano ako ng business ko, then hiwalay, never kami nagkikita. Nagulat ako, dumating siya sa tindahan ko, bumili kasama yung anak niya. Walang hi, walang kamusta, basta bumili lang ng tuyo. Sinuklian ko lang, umalis din naman agad. Kinahapunan, sumugod na si Edna.
Ano bang ano nagustuhan mo kay Ferdinand? Bakit ba?
Nung una kasi is ano, ang kasi galing din ako sa malalang relationship daddy ng mga anak ko. Ah, pag sinabi kasing malapit kay God is parang feeling ko matinong tao siya, religious, napaka-religious. Ganun ako, eh kasi ganun din ako, maano din ako sa simbahan. Malapit din talaga ako. So nagkaintindihan kami sa part na yun. Actually, so noon yung tuwing mag-meet kami, laging simbahan, simbahan, simbahan. Nagsusmasama ako sa mga gathering, sa mga Bible study, mga ganon.
Ah, gusto mong sabihin kay Edna?
Hi there. Namiss kita. <laughs> Namimiss mo rin siguro ako. So, let meet again. Magkasubukan tayo. Kaya mo naman eh. Matapang ka naman. Pinabayaan lang kita nung una kang nagsalita dito kasi unang-una, hindi ko ibibigay lahat ng words ko dahil lang kilala na kita. Alam ko na yung mga hilatsa mo, kasinungalingan mo, pagpapapretend mo. Sana lahat ng sinabi mo sa akin kaya mong patunayan kasi baka mabaliktad ko, girl.
Kami po ang barangay narito ngayon ay wala po kaming kinikilingan. Kami po ay nasa gitna at para maayos po kung ano man yung mga problema nitong dumulog dito sa aming barangay. Hindi po kami naghahatol na para paghiwalayin sila. Hanggat maaari ay maayos kung ano man ang dapat pag-usapan ngayong araw na to.
Ma'am Edna, magandang araw. Ano yung mga gusto mo nga sabihin, iklaro at ah, ipaalam po dito sa mga kaharap po natin ngayon?
Ako, gusto ko lang po, ma'am, yung ano, yung magsuporta lang po si ano si Ferdinand Ereño sa para sa mga anak po namin. Kasi po yung anak ko po, gusto ko po iuwi muna yung tatlo po doon sa ano bago po ako mag-flight po.
Dito, kaharap mo si Ma'am Devsy.
Wala naman po ako sa kanilang pakialam na yan, ma'am. Yung gusto ko lang yung mga bata kasi minsan napapabayaan po niya.
Mm-mm.
Bakit mo ialis sa akin? Eh kung okay naman sila ngayon sa akin, nakapag-aral naman, naging sakristan pa, naging choir pa sa simbahan, naipalapit ko sa simbahan, nagro-rosary kami everyday, nagsisimba kami every Sunday. Bakit mo aalisin sa akin yung mga batang yon? Yang alam ko, mag-abroad ka, iiwan mo lang din sa nanay mo. Ako hindi ko iiwan ang mga bata. Mayroon ako opportunity mag-abroad, ayaw ko. Kasi kailangan focus ako sa mga bata. Eh kaya ko paaralin sila. Hindi naman ako sa nagmamayabang ano. Kaya ko silang paaralin at bigyan ng magandang buhay. At saka iiwan mo rin sa nanay mo. Bakit? Eh okay naman sila ngayon sa akin. Huwag mo munang kunin kasi anytime pwede mo namang ano, bisitahin ang mga bata.
Sumbong sa akin yung ano si Bunjing doon sa akin. Sabi niya, ma, iniwan kami ng ni Papa. Iniwan kami ni Auntie Gigi dito. Tapos binilhan lang kami dito ng ano ng pangbili ng itlog daw.
Eh nandiyan naman ako. Kasama naman ako palagi. Ko, oh, siyempre alis kung may kukunin.
Kasama palagi. Pumupunta ka lang daw doon tapos umaalis ka daw kaagad. Sabi ni Bunjing, kahapon nga naglaba yung mga bata. Sabi niya, ma, paano ba maglaba dito?
O nandun naman ako.
O, nandun ka? Sure ka na nandun ka? Sino nagsabi sa'yo na nandoon ka?
Class ako sa S B D.
Wala ka doon nung tumawag ako doon.
Kahapon, Sabado, may online class ako sa S B D from nine to three.
Hapon nagsab. Ako, wala akong pakialam na sa inyong dalawa. Yung gusto ko lang, mag-support ka lang sa mga bata. Dadalhin ko yung tatlo, sinabihan ko na yon. Yung si Bunjing at saka si R J, kahit dyan lang sila sa ano, si Bunjing, mayag na yon.
Eh malayo kasi sa school yung lugar nyo, very remote. Pupunta ka nga lang sa...
Ano, mas safe doon, Perdi. Kaso nga, yung dyan kasi, iniiwan-iwan mo dyan.
Ito mo nga, hindi ko alam.
Ikaw, pag may pira ka ng bababae ka. Oh, ano ngayon? Kung ano dyan sa ano, simula dati, may mga, may mga video ka dyan na nagsisex kayo.
Nakilala ko si Debs two thousand twenty-two. Tapos na kami nag-usap na walang pakialaman na.
Kahit sino-sino yung mo. Huwag kang mag-ano dyan, Perde. May mga video ako dyan.
Ang batas po sa V A U C, ang seven years old below, sa nanay po yon. Pagka seven years old above, mamimili na po sila kung saan po sila gustong sumama.
Eh, ano ba yung mga gusto mong iklaro? Bakit ah, siya yung ah, nasabi mo nga naging karelasyon ni Mister?
Yan po, dinala po ni Ferdinand Ereño noong twenty twenty-three po doon sa bahay. Yung mga bata mismo yung nagsabi. Siya po, dinala po doon. Doon po tumira.
Okay. Gaano na daw ho sila katagal na magkarelasyon?
Two years na po.
First, ang allegation mo, two thousand twenty-two.
Yes.
Pakita ka ng ebidensya, girl.
May ebidensya ako.
Okay, let's say meron. Okay, ilatag mo lang.
Sa Boracay din, sa Boracay.
Yes, nagburakay kami. And alam mo na ang relasyon na yon, may consent mo na yon.
Kaya nga, kayong dalawa, nagboracay nga kayo. Kayo kayong nagboracay niyan, naiwan-iwan niyo yung ano, yung mga bata.
Alam mo na. Nung kinikwento mo nga na nasa Baguio ka, kasama mo yung boyfriend mo, nangialam ba kami?
Tapos, may ebidensya ka ba na boyfriend ko yon?
There is! Of course!
Sige nga, sige, sabihin mo.
Oo, there is.
Ilapag mo rin.
Oh, yes, there is. Nandito lahat.
Lapag mo rin.
Hmm? Kasi kaya kong patunayan na unang meet ko sa mga anak niya, siya pa ako pa ang nag-message sa kanya nung birthday ng anak niya, July nine, nanghihiram pa nung time ng pera to.
Papuntahin mo dito yung mga bata.
Yun ang first meet ko, July nine. Nandito lahat ng conversation. Okay, ayaw mo na patulan yung ano mo, yung mga ganyan mo.
Kapal ang mukha mo.
It's uh, ugali ng non-educated yan.
Ha? Ikaw elementary ka nga lang, ang kapal ang mukha mo.
What?
Huwag kang magyabang dyan. Alam ko nga elementary ka lang.
Kita, gusto ko ili- ilipat mo.
Magyayabang-yabang elementary. Hew! Hindi ka nakapag-high school.
Okay, let's say I didn't finish my school, my studies. But I have a knowledge, I have a capacity, I have ability.
Knowledge? Eh, ba't ka pumatol ng ano, ng may asawa na lima yung anak? Sige nga. Ba't ka pumatol?
Ba't ka rin pumatol?
Saan ako pumatol? Sige nga.
Ha?
Saan ako pumatol?
Alam mo, sa korte na natin dalingan.
Ang kapal ang mukha mo.
Kasi ito hindi naman to korte para latagan pa kita.
Patawa ka lang. Huwag ka mag-ano dyan, ano, dibse.
Ha?
Kabayong tikbalang.
Yun ang gusto ko talaga. Kaysa pagbunganga lang tayo, ha?
Huwag ka magtikbak-tikbalang dyan.
Sabi niya na ano, na kay Pwede yung store ko.
Pipiling mayaman, kadiri. Maasa ka lang dyan. Ha, natatawa ako, pati puwit ko natatawa sa inyo. Kabayong tikbalang?
Ha? Kabayo ka nga eh.
Ha, kabayong tikbalang?
Diba?
Tingnan mo yung mukha mo, ang haba-haba. <laughs> Ha, ganda.
Ganda, diba? Wala ka na ito.
Wa, saan yung maganda sa'yo? Sige nga. Ang kapal ng mukha mo, maganda-gandahan dyan.
Hindi mo siguro na-appreciate beauty mo, girl. Yung sarili mo.
Kakatawa ka lang. Tumawa ka nga, para kang tikbalang na kabayo.
Wow, ganyan pala siya mong body shame.
Gusto namin magpalitan kayo ng opinion na nasa ayos.
And kanina,
Hindi yung para mag-away. Hindi kayo lalo magkakaintindihan kung palitan kayo ng kwan.
eto kanina pinagsalita ko siya una. Kinig ka lang din.
Sige ma'am, maki-
Pinakinggan kita kanina habang nagsalita ka. Ang allegation mo sa akin, nasisigaw kang pokpok ako, kabit ng bayan. Talaga ba? Kabit ng bayan? How many? Suriin mo kasi sarili mo, bakit asawa mo nangangabit? Bakit sa tagal-tagal yung nagsasama, bakit asawa mo pinipili maghanap ng iba? So, suriin mo, girl. F Y I, dito lang kita. Sa totoo lang tayo, walang nagdi-deny dito. May relasyon naman talaga kami, pero alam mo yan. Sa umpisa pa lang, kinalaro ko yan, pinagkatiwala mo pa mga anak mo dito sa akin. Mas maganda pag sa akin ang mga anak mo kaysa doon sa inyo, madumi ang bahay, bla bla bla. Ngayon, anong purpose ng pagpatulfo mo? Kung wala ka naman pala pakialam sa amin, sige nga.
Para mahuli kayong dalawa. Patunayan ko talaga kasi madami naman akong ebidensya sa inyo.
Patunayan mo na lang. Oo, maganda yun.
Sir, pwede bang iklaro kung ano ang ah, relasyon niyo ni Devsy?
Nangabit ka din.
Okay, bago ko ginawa yan, makipag-ano ng ibang babae, nagka-agree na kami kasi nahuli ko na siya na may palaging may communication ni John Zapanta. Kasi two thousand twenty pa lang, nakita ko na nag-alumni sila doon.
Patawa. Nagtip.
May video. Nag-alumni sila doon, nagkikita sila.
Na, kumbaga, nauna siyang may naging kabit.
Oo.
Gusto namin malaman kailan kayo naging magkarelasyon ni Ma'am Devsy.
two thousand twenty-three na.
Tingnan lang natin kung makano ka dyan sa ano, kung ikukunin ko yan yung pera niyan doon sa ano niya.
May we talk about it?
Pakialam ko.
Huh, pakialam mo? Sige, tingnan lang natin kung hindi ka bumalik sa, ano, sa gapang.
Pakialam ko.
Huh, patawa ka lang.
Wow! Wala pa asawa mo, I have a lot na, Edna.
Huh, I have a lot.
I have everything na.
You are a lot.
I have a house, I have a land, I have a business.
Wow! <laughs> Ang kapal ng mukha mo, may makakita dyan.
Ah, gusto, gusto mo special power of attorney ko pa ipakita ko sa'yo eh. Na ginawa ko ng two thousand na, no?
Patawa, tas scammer ka pa ng mga tao.
Gusto mo kung ano ang bahay ko dito?
Oh,
Ha? Gusto mo?
scammer din yan.
Scammer? I think you have a problem na talaga, Edna. Alam mo, I like your...
Huwag kang tumawa kasi ang pangit ng bunganga mo.
Alam mo nga, tingnan mo.
Laki-laki.
Meron po kaming nakitang video mo na sinasayawan mo si Sir Ferdinand.
Opo.
Maganda, gumigiling.
Yes, yes.
Ano, ano meron doon?
Ah, actually, yun siguro ang binigay niya to para isipin ng tao na sa bar ako dinampot. Ganun ang iisipin ng tao nun about doon sa, sa video na yon. That video was, ah, nasa Pampanga kami doon, naglamay yun din. May kasabihan nga na magpagpag muna bago umuwi.
Excuse.
Napadaan kami sa Family K T V. Marami kami niyan, walo kami niyan. May picture pa ako and then may video ako niyan na marami kami. So bilang two thousand twenty-three nang na-, nangyari nun. So malinaw sa kanya na may relasyon na, may relasyon talaga kami. Okay? So parang ano na lang yun, naughty-naughty ano na lang, yung sayaw-sayaw, ganyan-ganyan. Pero kung tutuusin nga, hindi naman ako ang dinampot sa club or sa bar, Edna, ikaw ang dinampot ng asawa mo.
Saan ako dinampot? Sige nga. Ang kapal ng mukha mo, nagtrabaho ka doon sa Angeles.
Oh, answer here. Answer here. Oh, asawa mo na lang tanungin mo.
Pokpok yung ano mo doon. Huh.
Ikaw ang dinampot mo sa bar.
Ikaw, Perde, huwag kang magsisinungaling dyan, ha? Restaurant yun yung inanuhan natin doon. Ang kapal ng mukha mo.
Sige na, Virgin, sagutin mo na kasi.
Huwag kang tatawa-tawa dyan, Perde, ha?
Ang alam ko kasi, tinibol ka eh.
Alam eh.
Yung K T V yun, ano yun, family K T V na room, nirintahan namin ng room with the friends. Kasi, siyempre, that's actually private. It's not public, di ba? So, kung ano man ang ginagawa namin, maraming mga friends.
Huwag kang tumawa, ang laki-laki ng bunganga mo dyan.
Alam mo, mas maganda to kaysa naman sa bunganga mo. <laughs> Nonsense.
Hoy, maliit yung bunganga ko, ikaw yung malaki yung bunganga mo dyan.
No matter what, kung malaki or malaki.
Tingnan mo, oh.
Maliit or malaki.
May naging pagkakamali ka rin sa nangyari. Kasi syempre, kasal pa rin kayo legally, ah, hindi naman kayo divorced.
Yun ang pinaglalaban ni Bert.
Ano ang ah, masasabi mo rito bilang lalaki?
Bilang isang lalaki, kung makita ko yung asawa kong nagkipagrelasyon sa iba, papatunayan ko rin sa kanila na kaya ko rin makipagrelasyon sa iba. So, yun ang nangyari.
Binaliktad, putik.
Kumbaga, binawian mo si Edna.
Oo, parang ganun lang.
Ba ang ah, nagustuhan mo kay Debsy, paano mo nakilala?
Sa tao kasi, hindi naman sa mukha lang.
Parehas kasi sila ng ugali, ma'am.
It's not the mukha, it's the, ano ba, yung
Mga salbahe.
Tignan mo, ikaw mas walang
Ala ka,
maganda naman ang
sakto sa life.
kabayong tikbalang, oh.
tungo ng dalawa.
<laughs> Ew, ang laki-laki ng bunganga mo.
Kulang na lang, pati mukha mo, i-deny mo hindi sa'yo yan eh.
Tikbalang na kabayo. Guilty. Huwag kang tumawa, ang pangit mo tumawa.
Ito ba, klinaro mo kay Miss Edna na kung hiwalay na talaga kayo?
Basta ulitin ko, in our pagsasama na sixteen years, never ako nagkaroon ng relasyon sa labas.
Oh, ngayon lang.
Ngayon lang. Siya pala ang meron, matagal na, na tinago kasi puro sinungalingan.
Huwag kang magsinungaling dyan, Perde, ha? Madami akong ebidensyas din sa'yo simula noon.
Kahit nandoon ako sa inyo, doon ako nagtrabaho, Doon ako nagtrabaho sa kanila, nakipag-meet pa sa lalaki.
Tapos naabutan kita doon sa bahay na may babae ka dalawa. Ang kapal ang mukha mo.
Walang respeto sa akin, nandoon.
Wow! Huwag kang magsinungaling dyan, Perdi, ha? Ang kapal ang mukha mo.
Nandang. Wow, silang dalawa nag-uusap yan sa chat.
Sinungaling ka. Palasimba ka pa naman. Makarma ka sana sa mga pinagsasabi mo.
Kailangan, limang bata kasi yan.
Tingnan mo ang, ang yabang, no?
Palang...
Pero galing yan kay Perdi yan.
Ano?
Oo, galing yan.
Ano sabi mo sa akin ng A T M ng asawa mo?
Hindi nga po yan, hindi nga po yan nag, ano, nag, nag-grocery doon sa mga bata po, ma'am. Yung si Ferdinand Irenio.
Problema ko. Sige na.
Siyempre, kinuhaan ka ng A T M ni ano, sabi ng mga kapatid ni Perde.
Alam mo, huwag ka mag-allegation kasi pakita na lang.
Huwag kang magyabang dyan, ano, kabayo.
Meron ka ba? Yan? Wala, di ba?
Wala, siyempre, hindi naman ako mayabang na tao katulad mo na galing sa mga lalaki, yung pera mo, nagpapaiyot para lang magkapera.
Alam mo, huwag ka ma...
Kabit yan na nagyayabang.
Amin.
Sir, pera mo daw to.
Pera mo daw.
Walang trabaho yung babaeng yan.
O, sa'yo na. Pakitaan kita kung magkano pa utang ng asawa mo sa akin.
Hindi, ikaw, Perdi, hindi mo pa grinoserehan doon yung mga bata, ang kapal ang mukha mo.
Sir, bakit yung hawak niyang pera sa wallet niya, pera mo ba yon o kay Debs?
Hindi ko pira yan. Pira niya yan.
Kawawa, girl!
Or pira niya
Hala,
Huh.
sa tindahan.
kawawa!
Siyempre, yung kada buwan po, ma'am, sinusulduhan niya ni Perdi kada buwan para iyot-iyot lang.
Huh?
Iyot-iyot ni Perdi.
Huh?
Pag hindi pinapaiyot ni Per, pag hindi siya pinapa, iniiyot ni Perdi, binibi, eh, nagagalit po yan.
Hala,
Pag hindi binibigyan,
Magkano ba ang binabayad sa kanya?
nag-screaming na siya.
twenty thousand daw po. Sabi na ano, ng kapatid niyan, kapatid niyan nagsabi, ha, patawa ka lang, belat mo yung pohonan.
Nag-iibang tao na siya. Hala, nag-iibang tao ka na, Edna. Hello, Edna.
Tumawa ka nga, ang laki-laki ng bunganga mo.
Hello.
Ayaks, kadiri. Ang laki ng bunganga.
Oh, Reyna ng Tikbalang.
Iyo, kadiri, ang laki-laki ng bunganga mo.
Ayan. Sa mga kalahi ko ng Tikbalang, mag-hi naman. Ang Reyna ng Diyosa, ng Reyna.
Kapal ang mukha.
Maganda talaga siya, di ba?
Patawa ka lang.
Mag maganda ko, Ferdy, hindi.
Ganda.
Wala, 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 wala. Papaiyot ka dyan para anuhin ka. Oh, pang yan.
Ano ba ang gusto mo mangyari?
Yung magsuporta siya ng maayos na hindi putol-putol yung sa pagsuporta ng mga bata.
So, Perdi, ano naman ang masasabi mo sa kahilingan ni Edna?
May support naman ang mga bata eh. Pinapaaral sa private school. Nag-grocery every week. Ako mismo. Kumpleto naman sa support. Gusto niyo tanungin natin ang mga bata.
Sa inyo naman gagaling kung kanino kayo gusto sumama? Sa mother nyo o sa father nyo?
May ano, may side dito lang po muna ako sa ano, kay Papa since magtatapos po ako dito tapos para maka- maging successful po ako sa ano, sa course ko po.
Sa mama ko po, kasi kailangan ko po samahan yung mga kapatid ko po dun sa ano po, probinsya po.
Saan mo gustong sumama? Mama, papa?
Mama.
Mama, mama, papa.
Mama.
Kung mapapatunayan daw na talagang maaalagaan na maayos yung kanyang mga anak at may maglalaba, magluluto at mag-aasikaso, okay naman daw siyang bigay kay Perdy. Kasi siya naman ay mag-a-abroad.
Ako po si Edna Erinio. Ito po yung gusto ko pong makasunduan na yung mga bata, suportahan niya po ng hindi po putol-putol yung suportahan. At yung suporta po, ibigay niya, niya na lang po sa panganay ko po na anak. At oras na hindi niya po ginawa, ay kukunin ko po yung mga anak ko po sa poder niya. Ah, nanghihingi po ako ng apology kay Miss Dibsy Zabala na yung lahat po na sinabi ko po dati ay hindi po yun totoo.
Sabi na ni Edna na hindi totoo yung mga sinabi niya. Kaya lang ako nag-file ng case against doon kasi nilabas niya public at alam kong kasinungalingan kasi yun. Kaya ako nag-file ng case. But so ngayon, inaamin niya naman na hindi naman totoo. And then, gawa-gawa lang niya yung mga ano yun dahil siguro sa galit niya sa akin or ewan ko kung anong dahilan niya, gusto makaisa. So, yung case ko sa kanya, pwede ko namang i-atras yun. But, ayaw ko nang may lalabas na mga paninira sa akin public. You, kasi nangyari na yung mga paggamit-gamit ng dummy account, pag-chat-chat sa akin, pagpasa ng mga picture ko sa kamag-anak ko, sa mga friends ko, with caption na kung ano-anong malalaswa about me. Okay? Yun lang.
Simula po ngayon, wala na po kami pakialaman sa isa't isa po. Saka wala na pong ma- maririnig ng kahit ano po dyan sa public na ano po, sa social media, ganyan po.
Oh, sige.
Okay, dito. Halika.
Lumapit ka sa akin!
Okay. <laughs> Yun lang pala eh. Yun lang pala eh. Halika.
Ano?
<laughs> Mm, mm, mm.
Yakap ba?
Ganun talaga ako.
Ang bango mo pala, ako pala yung mabaho.
Oh, manano.
Kiss mo!
Hindi na. Hindi na po. Okay na po. Okay na po yun. Idol Raffy, nagkaayos na po kami sa barangay ng asawa ko po. Maraming salamat po sa inyo, sa tulong po. Saka kay Miss Dibsy po, nagkaayos na din po kami. Wala na po akong kapakialam sa kung sino man yung makarelasyon ng asawa ko po. Basta alagaan niya po yung mga anak ko po.
Habang nasa abroad po ako. Thank you po, Idol Raffy.
Raffy Tulfo, isang taong hindi ka iiwanan. Basta nasa tama ka, ilalabang ka ng patayon. Kahit na sariling reputasyon niya ang itaya, ipagtatanggol ka niya kahit siya ang mapahiya. Ang sarap kapag panatagsan man ng iyong tungtungan, dahil merong Raffy Tulfo ka na masusumbungan. Pag sa hirap ang lahat ay gusto mo ng tuldukan, gagawa ng paraan pa siya ang iyong tinakbuhan. Di lang basta solusyon sa iyong pinagdadaanan. Maraming mahirap ang binigyan ng kabuhayan, mga tao na binuhay ang pag-asa na naglaho.